Welcome sa gala Mayo. Sa galahan. Dito na po tumaan. Ayan po. Okay. Tradisyon tuwing Mayo ay sa gala. Tapik na guys, sakating na sila. SAGALAT! 2024! NAY! KEMPTI! Si ayan! Ako! Oh. Mari! Ayan ayan, ayan! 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 Kawai! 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 Ayan! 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 barangay Paklasan, ko sa ng po. Gala, ayan. Sinyong pala yan. Ayan, no? oh. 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 Rayna, oh. Yung, yung Rayna, nakatingin! Kaway-kaway! Ayan guys tapos na